Halos ilang linggo nang tumutulong sa mga nasalanta ng bagyo ang mga tauhan ng D S W D, Philippine Air Force at Philippine Coast Guard. Hindi nila alintana ang pagod, makatulong lamang sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga bagyo. Si Joshua Garcia sa detalye.
Puspusan ang pagpapaabot ng tulong sa mga nasalanta kahit nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Pepito. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, natanggap na nila ang eight hundred seventy-five million pesos na replenishment para sa kanilang Quick Response Fund, kung saan gagamitin nila ito hindi lamang sa pagpapaabot ng relief goods, kung hindi maging sa pagbangon ng mga nasalanta ng sunod-sunod na bagyo.
Ang mahalaga po dito, uh, masuportahan natin o we are able to contribute uh, to the early recovery ng mga naapektuhan natin mga kababayan and uh, support the restoration of their normal psychosocial functioning.
Sa pinakahuling update naman mula sa Philippine Air Force, nasa three thousand family food packs ang kanilang naihatid gamit ang C one thirty aircraft mula Cebu patungong Catanduanes. Kasabay nito ay ang isinagawa nila na Rapid Damage Assessment and Needs Analysis o R D A N A kasama ang mga tauhan ng P D R R M O gamit naman ang kanilang Black Hawk helicopters kahapon.
Makakaasa po kayo na patuloy po namin papa, iigtingin pa ang aming kakayahan upang uh, mas makapaghatid kami ng tulong sa mga ganitong mga oras ng pangangailangan.
Samantala, kinumpirma ng Philippine Coast Guard na matapos lumabas ng P A R ang Bagyong Pepito, lifted na ang suspension sa mga biyahe ng barko. Wala na rin napaulat na stranded na pasahero at mga sasakyang pandagat maging sa mga rolling cargo. Ayon sa P C G, malaking bagay ang isinagawang preemptive evacuation at patuloy na koordinasyon ng bawat ahensya ng pamahalaan para matiyak ang mas epektibong pagresponde, lalo sa panahon ng kalamidad.
Tayo po ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mm. ating mga kasamahan na ahensya dito sa gobyerno in providing the most important uh, needs ng ating mga kababayan.
Sa huling datos ng D S W D, nasa mahigit one hundred fifteen thousand na pamilya pa ang pansamantalang nananatili sa three thousand two hundred sixty-seven evacuation centers sa Regions one, two, three, five, eight, Calabarzon, Mimaropa at Cordillera Administrative Region. Tiniyak naman ng kagawaran na patuloy ang paghahatid ng kanilang ahensya ng tulong, gayon din ang prepositioning at stockpiling partikular sa mga lugar na malimit na tinatamaan ng kalamidad. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.